Ayun, good morning mga koys. So ngayong araw na to mga koys, kung naalala nyo yung dalawang kalapati natin na si Lato at si Uno. Kukontinue natin ngayon yung pagtotos sa kanila. So kung nakaraan napanood nyo, na-stop dahil nga sa paggagawa natin tong loft natin sa itaas ng bubong. So ngayon okay na, meron na ding landing board, okay na din yung double trap. Nagbi-viewing na din tayo sa mga inakay natin na bagong lipat ngayon. Kaya ngayon, sila naman, itotos natin baka mag-umpisa na yung club training dun sa isang club dito. Although yung isang club na pinost ko na dapat nasasali tayo, is nag-umpisa na, alam ko, nasa Urdaneta, Pangasinan na kung di ako nagkakamali. So malayo-layo na yun para sa mga ibon natin. So ngayon, iti-training natin o itotos natin ulit, balik tos yung mga kalapati natin. Ngayon, sasama ko sila sa trabaho. So ito sila. Ito yung si Lato. Yan, kung naalala nyo yung kalapati natin na to, ito yung kalapati natin na umuwi ng kinabukasan mga koys. Uh, itos natin ang hindi sinasadya dun sa Bacolor, Re- Refill Lata, gasoline station yun mga koys. So yung skip niya dun yung Dila-Dila from Eco Park. Yan, nagtos na agad tayo ng Bacolor. So na-skip kaya nga talaga nahirapan yung ibon natin. Dito naman mga koys, ito naman yung si Uno. Yung mailap natin na kalapate, although bawas yung pakpak niya ng araw na yon, nakauwi pa rin siya. So ito, yung nagiging motivation nila, si John Harden mga koys, natatay nga ng ibon natin na nakaviewing dun sa itaas. Yan, pero ayahan natin muna yung mga nakaviewing na yon. Check natin yung pakpak nila ngayon. So ito ngayon yung ibon natin. Yan si Lato. Bago natin isakay sa training box natin. Ayan. Kompleto, ten feathers mga koys. Walang bawas. Dahil nga nag-plucking tayo bago sana mag-umpisa. So yun nga lang, di tayo nakasali. Dahil nga nilipat natin yung loft natin sa itaas. Ayan. So sakay na natin sa training box to. Okay na to. Then sa bad structure, okay naman. Yan, bumupulbos din. Pwede pwede na mga koys. Isa lang o ilaban. So ito yung mga dalawa natin na marunong lang dito. So napatuto natin to kung nakapanood nyo sa nakaraang video natin. Natuto sila dito sa bagong loft natin sa itaas. So medyo nahirapan tayo doon. Pero ngayon is mabilis na silang pumasok. Kaya pwede ko nang itos. Yan, ito naman si Lato. Hindi gaanong pulbusin to pero maganda din na ibon. Yan, black check mga koys. Kompleto din, ten feathers. Yan, yun nga lang sa parteng buntot, merong naglulugon pa. Yan o. Kitang kita mga koys, yung lugon niya. So, sakay na din natin sa training box. Then, samahan nyo ako na itos natin sila. Tara. Ito mga koys. Yan, nasa taas pa ng truck. Nandito kami sa ano yan, Perlita. So, papakulan natin yung mga kalapati natin dito. Yan nga sila oh. Yan oh. So, nag-aabang na doon, si Lip Girl Bunak. Oh. Pagka medyo malinis-linis na, pakawalan natin itong mga ibon natin. Madali lang naman itong pakawalan.
Pag uh, medyo okay-okay na yung daanan, wala na masyadong ano. Yan, bubuksan ko na to. Game. So ayun. Ayan, nakalabas na yung mga ibon natin mga koys.
Few inches later.
So ayan mga koys, tinos na nga ni Koys Ken yung ibon. So hintayin na lang natin dito sa location, medyo makulimlim pa naman dito sa atin. So ayan mga koys, may umiikot na nga dito, mukhang si Uno na ata yon. Ayun, dumapo na pala mga koys, dun sa likod dumaan. So ayan mga koys, nandito na di si Lato Lato, hintayin natin bumaba. So nakita ko siyang umikot. Nahirapan silang lumipad mga koys kasi nga headwind yung papunta dito sa atin. Ayun, lumabas pa si Uno mga koys, hindi pa pala siya bumaba. Hindi kasi natin makita dahil nga nandito tayo sa baba. Ayan, hintayin natin si Lato mga koys, umiikot na eh. So ayun mga koys, alas diyes na nga ng umaga. Umakyat pala tayo dito sa taas mga koys para i-check kung nandito na ba si Lato Lato. So confirm mga koys, nandito na nga si Lato Lato. Ayan. Halos kadadating lang niya. So mukhang napasarap ng ronda yung ibon natin mga koys, kaya ngayon palang dumating. Plato na naman yung mga warriors natin. Abangan na naman natin yung susunod na toss.
At ito nga mga koys, halos kararating ko lang. Ayan, oh, nakapangtrabaho pa ako. So yan, oras dito sa atin mga koys is mga mag-aalas singko na ng hapon. So ayun yung mga ibon natin, titignan natin yung mga inano natin. So nahuling dumating dito si Lato. Ewan ko lang kung saan na pumunta yung kalapati natin na to, ayan oh. Pero bis sa kanya, okay naman siya. Ito naman si ano, Uno. Ayan mga koys, okay na okay. Nakauwi yung dalawang tinos natin. Ayan, dila-dila yung pinagtosan natin mga koys. Dahil di pa natos ng dila-dila at Eco Park. So tatry natin ang Eco Park bago tayo mag San Fernando. Hanggang bago mag-umpisa yung training natin. So wala na tayong boses mga koys. So abangan nyo yung update natin dito sa mga kalapati natin. Pero unahin natin muna itong mga to. Abangan nyo na yung mga Y B natin. So ayan mga koys, okay na yun ha.